Yon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At ayan yung ating mga kalapate, no? Pinagtambay muna natin sila sa labas para naman makarelax sila. At nandyan sila ngayon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy sa bubungan. At pinakawalan lang natin sila kanina. Bali, lumipad sila pero pinadapo agad natin sila. At mapagala naman natin dito sa ating loop vicinity. Kasi lagi lang nandito sa loob ng kulungan yung aking mga kalapate. At yan, pinapapasok na natin para maya-maya eh papatukay natin sila.
Nagkisama.
Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, oh. Yung aking mga kalapate. Ah, pinagmamasdan nila yung kanilang loob vicinity, no? Palakad-lakad lang muna sila. At yung iba pumasok na rin. At yun na nga, yung iba nandito pa sa labas. Yan, oh. Kailangan natin yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung kalapati natin, eh, paggalain natin sa ating bubungan. Sa isang linggo, meron silang isang beses na ganyan, tambay sa labas. Hindi lang puro laging nasa loob ng kulungan. Para naman marelax sila na talagang yung lugar nila ay sa kanila. So yan mga kaibon, no, mga ka-Stanley Boy, oh. Tingnan nyo, balik-balik lang sila dun sa bubong, sa loop flyer ko, tapos nagbabarakuhan, naglalandian sila. Para na-enjoy nila yung ano, yung kanilang, kumbaga sa tao, childhood nila. Ayan, ayan sila, oh. Hindi yung puro lagi na lang nasa loob ng kulungan. Yan, oh. Pabalik-balik lang sila dyan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yan. Iba nagbabarkuhan eh, ayun, oh. May mga ano na to eh. May mga edad na, nasa limang buwan na to. Papuntang anim na buwan. Yung iba naman, nasa ano lang, tatlong buwan, dalawang buwan. Yung mga late ko na paina, painakay. Yan, kagaya ng checkered na yan, oh. Yan, yung papasok na yan, yan, oh. Tatlong buwan lang yan.
Yung iba, ayan yung mga mauna na ano eh, panlaban ko ng South. Yung mga nagbabarakuhan at parang naglalandian sila. Ayan oh. Ah, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy oh. At yung iba pumasok na. Ah, patukay na natin to para mabusog na sila kasi kanina pa sila sa labas eh. Kailangan nila yan. Kailangan din natin sa mga ibon eh, pinapagala din natin sa ating bubungan para na ano nila yung yung pagka laya nila. Hindi lang puro lipad, kulong, lipad, kulong. Dapat nagiging malaya rin sila para mas maganda yung kanilang ano memorya. Baga sa ano, mas mainam na ganunin natin para masaya sila. Hindi lang puro nasa loob ng kulungan. Yung mga pinapatuka ko pala mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, breeder. Yung breeder na ito parang ano na, mix na eh, parang flyer na eh, oh. Parang hindi na siya breeder eh. Mas lamang na yung mais eh. Bali, ilan sila dito? two, four, six, eight, ten, eleven. eleven pieces yan sila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Gawa na yung isang dark checkered natin, yung anak ng pula. Ibinigay natin kay Neven para meron siyang panimula. Ayan, no? Ilan ang naglulugon sa akin? Tatlo. Tatlong piraso. Ayan, busugin natin sila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ah, tapos na silang gumala sa bubungan eh. Sa isang linggo, isang beses ko yan pinapakawalan. Pinapanggala ko lang to sa bubungan ng mga isang oras. Yan. Tapos nilang lumipad. Hinayaan ko lang sila muna. Hindi ko muna sila pinapapasok sa loob ng kulungan para gumala-gala, makapag laro-laro sila, ma hindi sila maging mailap.
Busugin lang natin sila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, para hanggang hapon na to. Sa ano lang to kumakain sa umaga. Sa hapon kasi wala ako kaya binibigay ko na yung patuka nila. Lahat-lahat sa umaga at saka sa hapon pinagsasabay ko na. Yung tubig natin mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, natural lang yan, no? Tinatining. Tinatining natin yan araw-araw para walang chemical. Yung chlorine bumababa. Dalawang taka lang sila, oh. Parang hindi pa kayang ubusin. Ibig sabihin busog pa to. Yan, oh, ganado sila tumuka, oh. Yung isa busog na, oh, nakapatong na dun sa ano, tubigan. Ay mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung pula ko, lakas mamara ako. Namamaris na yung pula. Ready ready na to mga kaibon, mga ka-Stanley Boy sa South Derby. At yung mga yung mga ibon ng F P R at malapit nang matapos sila sa ano, karera sa Norte. Siguro mga ano na lang, mga limang hagis na lang sila. At matatapos na yung race. At makakapagsimula na ng South Derby race. Ito kasi mga young bird to ng F P R South. Mga halos bihis na silang lahat. Yung mga balahibo nila, hindi ko pa yan nakikita yung bagwis nila pala mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kung kumpleto na. Kasi yung last nila, nabunot ko na yung ginupitan ko. Di ko lang napapansin pa o sinisilip kung tumubo na talaga, kumpleto na. Bali, yung dulo na lang na bagwis, yung inaantay ko na tumubo. Sa susunod, i-vlog natin kung kumpleto na yung kanilang bagwis. Para pagdating ng training o karera, wala silang mararamdaman sa mga pakpak nila. Pati yung buntot nila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ayan o. Mga binunutan ko na rin yan.
Para pagdating ng karera nga, wala nang ano, wala nang iistorbo sa kanila. Bali ang atupagin na lang natin yung conditioning ng mga ibon natin.